Unang-una po, nagpapasalamat ako po, no, sa inyong lahat, sa buong kababaihan, sa lahat ng nagsalita, nag-endorso ngayong umaga. Papasok po tayo sa 12 slate ng Makabayan sa Senado.
Senado! Gabriela sa Kongreso! Gabriela sa Kongreso! Dalhin sa Senado!
Ang boses ng kababaihan sa Senado. Maraming salamat, laban! Makabayan sa Senado.
Gabriela!
Sa ngayon, nandyan po ang mga magsasaka, ang mga manggagawa, ang mga propesyonal, ang mga iba-iba po sila, no, ng pinanggalingan para po tiyakin na may representasyon ang iba't ibang kababaihan sa iba't ibang sektor.
Kung hindi mo ba, of course, yung kita ninyo yung pagbibigay sa inyo ng mga bulaklak ng mga women's groups and different individuals. Ano feeling nyo na parang hindi pala kayo nag-isa sa laban ninyo sa Senate?
Oh, actually nagpapasalamat po tayo sa lahat, ano, sa Committee of 100 and of course sa Makabayan kasi tayo po ay in-endorso, no, ng Makabayan para sa 12 na slate, ano, isa po tayo doon sa lalahok na yon. Nauna lang po si Congresswoman France Castro, tapos tayo po ay sumunod na nag-declare na ngayong araw na ito. Nagpapasalamat po tayo sa lahat. At yung roses po kasi, di ba, parang pangalan ko, so talagang ina-associate nila B, babae, tapos yung rosas po, para madaling matandaan.
Kung, of course, alam po natin nangyari kay Cong France the yesterday po. Of course, there will be so many people going to undermine your candidacy po. How strong is your resolve to continue this fight until the end of the election po?
Sa totoo lang po, sa aming mga aktivista, ano yan eh, we eat death threats every day. So, hindi na po bago sa amin na kami ay inaatake, hindi rin po kami sensitibo sa mga kritisismo dahil kami mismo ay nagki-criticize, no, ng mga maling kalakaran sa ating pamahalaan. Kaya po handa po kaming suungin anuman ang mangyari. Eh kahit po yung ordinaryong aktivista eh, ginagawa ng mga gawa-gawang kaso eh. Kaya hindi na po bago sa amin na harapin itong mga katulad na ito. Mas matindi lang ngayon kasi syempre nasa spotlight ka na, pero hindi rin naman ganun din eh, nakikibaka ka sa kahit anong larangan. Kaya isa lang po ito sa yugto ng pakikibaka namin.
Last week na-mention po sa press ng Makabayan na one of the challenges is yung funding.